Magandang hapon po mga FarmVin. Dito po tayo sa ating tapahan. At tayo po magawa ng bahayan po ng lukot. Gawa ng nung kagabi po ay namuhag po tayo ng lukot. Bali dalawang bahay po yung ating nakuha. Ay ngayon, wala po tayong lagayan. Pwede naman po sa ano sana, sa bao po yung lukot. Ang problema ay basa lahat. Gawa ng pagkaulan kanina. Ay tayo naman po may available na kahoy. Ay di tayo po gagawa ngayon. Kasama natin si Kuya Otoy.
Hello po.
At tayo pinaka-order ng planer ay ating susubukan po. Ito po ay matagal na, ngayon lang po natin nagamit. At ang plano nga po ay kapag ka kailangan po natin, ay di may magagamit po tayo. Sa online po ito nabili mga FarmVin, ito po. Yan. Ay tamang-tama, may kahoy po tayo dito. Ating papakinisin po muna bago ilagyan natin ng stainless B. Bali, yung sukat po ay ating mimetrohin na lang po. May metro tayo, lagari, martilyo, may eskwala para medyo ano po, tuwid.
Wala pala yun.
May lapis, ito po yung metro natin. Susukat lang po tayo ng ano dyan, yung bahayan po ng stainless B, yung dati. Doon po tayo kukuha ng sukat para mas madali. Ayos po, matalab po mga FarmVin, no? Hmm. Maganda. Hmm. Hmm, kinis po. Pero po ay ano, kahoy na batino. Hmm. Ganda, talas. Ay. Napapa ano.
Puti.
Yan, puti po. Hmm.
Dating itim.
Hmm. Mali pala, dapat pala din. Tayo pa first time lang makagamit nito. Dapat pala umpisa. Simula umpisa na ano. Hmm. Ah, kinis po. Ito po yung ating gagamitin, yung tabla po, galing sa kabilang ilog. Saka po ito. Susukat lang po tayo ng ano, nung kapal po nung bahayan.
Ganito.
Tayo pinagbaak ng kahoy po mga FarmVin. Dapat ay medyo manipis lang po yung siding po.
Ito po ay dos por tres yung ating gagamitin ay binako po natin para medyo manipis po. Gagamitin po ito natin sa siding mga FarmVin. Bale ang siding po nito ay tres po, yung taas po ng ating gagawing bahay ng stainless B. Tres yung taas, yung kapal. Yan, tres po. Tapos yung ano niya, yung pabalagbag po ay, teka to, otso laang po mga FarmVin. Otso laang haba. Pantay naman na ito. Otso. Yan po, otso laang. Ito po, otso. Yan. Ito yung lapis ito, parang otso. Yan.
Isa lang bang gagawin mo de?
Di dalawang otso po mga FarmVin. Gawa ng tigkabila na agad para mahaba-haba yung ating piplinirin. Tapos yung kanyang ano po, yung kanyang pahaba ay diyes po mga FarmVin.
Yes.
Mga nuwebe lang po pala. Gawa ng kakapal din po yun ay aabutin po ng diyes din yun pag sa pag tinapal po natin yung siding. Nuwebe lang po mga FarmVin. Yung pahaba. Yan, ayos na yan. Ang magiging lapad ng tabla niyan ay mga diyes na po. Yun po muna ating gagawin po. Siding po muna. Ayan. Putulin po muna natin. Oh. Ay, ito, ito. Ito. Ito.
Ito ang malaki.
Dalawa pa dun.
Hmm? Yan.
Dalawa.
Ito po yung ating apat na ang haba ay diyes po. Ito po yun. Ang pambalagbag po natin ay eight po. Ang haba, eight.
Ito pa.
Ay, hindi na ito kasama yan.
Asa na dito?
Bale, ganito po. Ayan. Yung box po niya mga FarmVin. Yan. Ganito.
Uy, pantay na pantay.
Uy. Ito yung pahingin diyes. Ito.
Yes.
Ito. Yan. Ganito po. Yan. Magiging ganito. Ito po yung ating
Takip. Takip.
lawak ng ang ano.
Yung panggitna.
Yan.
Yan ba yung gitna? Di ano?
Be, parang mali.
Tama ah.
Teka, teka.
Dito saan kailangan yan. Dito.
eight ito eh.
Mga
Apat na eight. Yun. Ito ay diyes. Yan.
ay, gets ko na yan. Yung mahaba, ganito.
Ayun. Ito yung maiksi. Ito, nalilito eh.
Ito.
Yan. Yan. Ganyan po mga FarmVin. Ang ating lawak ng box. Ito po. Yan.
Ganito.
Papako na po natin ito.
Mali. Ang gulo.
Ah, martilyo.
Maliit dito. Mahaba. Ah! Dito ko muna yan. Tapos, ito. Tapos, ito. Pag ganito din ah.
Kung lutuin tutoy ako tabi.
Hmm.
Yan.
Diniretso na. Dito.
Dapat pala ay ano laang po, uno imedya laang ang pako natin.
Wala na dito.
Malaking maigi pala. Aray ko, naipit. Dapat pala ay uno laang, nabitak ah.
Ay, yung ulo din.
Hmm.
Ito. Ito.
Yan, ito. Mabitak na sila.
Ingay.
Yan.
Ito pala. Isa lang yan. Sa bagay. Hindi naman ito. Dali.
Hmm, pera, ito yung pangi.
Bag ko pala. Kaya ano.
Aray ko. Aray.
Nakatawa na dito.
Huwag kang bibitak. Madadali ang ating pinaghirapan. Dapat pala di uno lang ang utol. Masyado pong malaki.
Sabi ko ba?
Mhm. Buti makunat ang ating
Yun, nalaglag na.
yan.
Naglaglagan ng dali.
Buti't makunat po ang ating kahoy.
Di.
Kung hindi, pahin pa ako ito.
Yun. Watch naman. Ay, dito pala yung bilis, oh. Naghanap tayo. Dito ko muna.
Mhm.
Da.
Ito isang pako ito. Pako ano. Iya.
Uh, uh,
Yun. Nakadali din po natin ng isa.
uh,
Yes. <laughs> Ayos po mga FarmVin, no? Oh, nakaisang box na po tayo.
Kasya yan sa ulo mo, de. Eh, ano mo di sa ulo? <laughs>
Yan. Nakadalawa na po tayo mga FarmVin. Ano? Hmm. Toy. Dalawa po. Hmm.
Ay.
Hmm. Uy, utoy. Ay, nabungi pa utoy. Hindi.
Di oh.
Ay, hindi.
Pwede pa yan. Isa lang kasi.
Tatabi natin. Baka makasira. Nakapagputol na po tayo mga FarmVin, no? Ito po, yan ang gagamitin. Lilinisan lang po natin. Nakagawa po tayo mga FarmVin ng dalawang bahayan po. Ito po yung una. Bali, may ano po ito, yung may layer na po. Eh dito naman sa pangalawang bahayan po natin, ay ginawa ko pong buo po. Gawa nang nanghinayang po ako sa tabla. Yung mga kalahati nito na pinantakip po dito ay may sobra. Ang ginawa po natin ay dito na po sa isang box po. Yan. Nakapix na po itong ilalim, tsaka po itong side. Tapos nilagyan po natin ng butas po, pinaka-entrance yun. Maya maya po tayo malipat ng stingless bee natin. Nandiyan lang po sa sako. Yan. Bali ganyan po ang mangyayari. Ito ba yun? Yan. Sasabit lang po natin doon sa may ano po, tabi ng kulungan din po natin para may bubong siya. Hindi mabasa. Ito po isang box natin. Ito po yung pangalawa natin. Lalagyan pa natin ng butas po. Ito, gitna. Dito na lang sa gitna ito. Ito na lang po. Para may entrance po siya. Ito po yun. May takip. Yung ilalim, pinix po natin. Yan, may pakaw po yan. Tapos susuklot po natin yung dalawang layer. Yung takip po. Yan.
Paggagawa po ng ating bahay ng lukot. Yan po. Kasama si Kuya Otoy.
Lapa.
<laughs> Nakasama po natin, tagahawak. Masipag din si Kuya eh. Lagyan po natin ng entrance. Otoy, baka mabagsak Otoy, hawakan na. Ah, labo niya eh. Yan, ito na po yung entrance niya. Oh. Yun, may suotan.
Ang liit. Dito pa, oh.
<laughs> Kita, yan po entrance. Oh. Yan, tayo po'y kukuha lang po ng bisot para tayo hindi pagpuyukan maigi. Tutoy, dito ka na ha.
Uh-huh.
At bawal dun sa ano yun. Mainaman ka ng mga ano, bubuyog pag wala kang, pag nandun ka sa malapit. Magagaklaan po tayo. Ayos na po. Maglilipat na po tayo. Tutoy, okay na tutoy. Nakapagbisot na po tayo mga FarmVin. Nakapag-uniform na po. Tapos itong ating kinuha kahapon, yung pinuhag, ay nandito na rin po. Bali ito po yung ating ginawa ay ano po ito. Yung kahoy na tuyo na po. Para hindi siya lumasa kung magkakapulot siya. Para po hindi pumawis, hindi magkaamag. Kaya ito yung kahoy po yung ating gagamitin na bahay po ng lukot or stingless bee. Pagpaparami po ang ating ginagawa. Dahil ito po ay nakakatulong po sa ating mga halaman, prutas, sa niyog, sa mga sa gulayan, sa lahat po nakakatulong ito, nakakapag-pollinate po siya. Dito po marami tayong halaman, niyog, dito sa area nito. Kaya ganito, ganito po ang ating ginagawa. Ililipat po natin na siya ng magandang lagayan. Ito po ay gabi na po natin pinuwag kagabi para po maisako natin, hindi masyadong mangalat. Dito po natin siya ilalagay sa malaking lagayan natin.
Kukunin po natin ang pulot, baka mayroon.
Meron yan. Yun lang.
Yan. Kukunin po muna natin yung entrance po mga FarmVin, entrance. Ito po. Lalagyan natin dito sa ating entrance para magkaamoy siya. Ito po. Pinaka-entrance. Kukunin po natin ang saray mga FarmVin. Ililipat po natin.
Yeah. Ah, ang dami.
Yan.
Yeah.
Ito po yung saray oh. Ililipat po natin.
Sarap niyan.
Yung saray po. Yan po, puro pulot mga FarmVin oh. Mga pulot po. Yan. Mhm. Nagkadumi.
Sarap niyan, de.
Mm, mamaya. Mangain tayo ito. Dahil pulot po.
Ah, ah. Ayan, sarap.
Magulang na nga lang po pala ito.
Sarap.
Hmm, pulot. Hmm. Pulot po. Lalagyan din po natin siya ng pulot. Ito po. Konti.
Ito po sanay na. Napasok na po sa entrance yan. Oh. Dito lang po sa tabi ng ating kulungan. Ayan po yung entrance niya. Oh.
Ang sarap.
Masasanay din po yan. Ayan, bye-bye po mga FarmVin. I-update ko na lang po kayo sa ating bagong mga ano, alaga. Ayan. Ay, si Utoy, takbo po. Oh, yun. Hanap po. <laughs> Ayan. Bye-bye po.